Buenos dias, señoritas y señoritos. We now go to the second part of our expose on the alleged involvement of then Davao City Mayor Rodrigo Roa Duterte in the drug operations led by his Chinese friends, among whom was Michael Yang and many others. Ang ginagawa po natin special report ay based sa artikulo ng Vera Files na news magazine na ang title ay Conversations with Arturo Lascañas, colon, open quote, Duterte is the lord of drug of all drug lords in Southern Philippines. At sinulat po ito ni Mr. Antonio Montalban II. Tulad ng first part po ng vlog natin, we have to again to stress the point. We have ito po, we are doing this, we are repeating this in our blog without intention of targeting certain political groups. Ginawa rin po tayo ng 30 to 40 vlog series sa plundering days ng mga Marcoses, targeting mostly former President Ferdinand E. Marcos and also First Lady, former First Lady Imelda Marcos noong 2022 po when the Marcoses came to power. So ngayon naman po, we base our expose dito sa paano nagsimula yung Davao Death Squad na kung saan po itong si Arturo Lascañas ay isa sa mga main operators dito at siya po ay nagtestify na sa Senado ukol sa mga sinabi niya dito at and most especially nagbigay rin po siya ng testimony niya sa International Criminal Court. Yon. So sa first part po, diniscuss natin na binulgar niya kung paano si either may access si former Mayor Duterte sa drug operation or drug den sa Sa Dumoy, Barangay Dumoy, na may kung saan may Shabu Laboratory sila kasama kay Michael Yang, na ang front po niyan ay export business daw sana, nagpapadala ng goods sa Malaysia, pero yung pala, drugs pala nagpapadala doon. At dito rin sa second part, iniistorya niya kung ano pa mga ibang shabu factories at ano nangyari sa mga raids dito sa factories na ito at paano nila pinatay yung mga chemist nila para hindi kundi sila hindi nila ikuan, they will not point to then Mayor Duterte as the mastermind or isa sa mga involved sa mga drug operation. So sabi ni Lascañas, noong 2004 daw, mayor pa si former President Duterte, yung Philippine Drug Enforcement Agency Region 10 or ng Northern Mindanao under Superintendent Wilkins Villanueva ay ni-raid daw po yung laboratory ni Duterte at ni Michael Yang. At nakuha nila yung hundreds of kilos of high-grade shabu inside the laboratory. At naaresto nila 6 Chinese national. Ano, 6 Chinese national ang napatay. Pero 11 ang nabuhay. At sa takot daw ni Duterte na magsalita ang mga ito, pinakiusapan niya yung PDEA na kung pwede i-turn over kay Lascañas sa grupo nila yung itong 11 na ito. At sabi niya, yung instruction daw ni President Duterte na ang tawag nila ay Superman, ito daw, and I quote, "Eliminate them all and dispose them in a very clean manner, that no remains or traces of their bodies could be recovered." At sabi ni Lascañas sa nag-interview sa kanya, si Mr. Antonio Montalban II, sabi niya na, and I quote, binabasa lang natin yung report ng Vera Files, "Duterte ordered us, me and Wilkins Villanueva, to kill all the workers and the chemists of the Davao Shabu Laboratory.
And I can pinpoint even up to now where I buried their bodies," sabi ni Lascañas sa interview niya. So sabi niya, nung December 31, 2004, tinali nila ito, blindfold nila yung 11 Chinese nationals, apat dito ay babae, at dinala nila sa killing field sa Laud Quarry, a 20 hectare property sa Barangay Maa, Davao City. At ang may-ari nito isang policeman. At naggumawa sila ng common grave na ang haba ay 8 feet deep and 6 feet in length and 4 feet in width. And then binaril nila yung mga Chinese twice in the head using a caliber 22 pistol with a silencer. At sabi niya, siya daw mismo, sabi ni Lascañas, siya mismo ang bumaril. Natapos na yung trabaho nila, 4 a.m. na. At dahil New Year's Day, they wanted to return to their families. At nung hapon daw na yun, may nagpadala sa kanila si Superman ng 5 bundles of fresh money in 1,000 peso denomination at may 100,000 per bundle. At yung the following day, yung driver and security ni Duterte na si Sonny Buenaventura ay tumawag sa kanya at sinabi inaakyat na sa 50,000 ang monthly allowance niya kay Duterte. Pero ni-remind siya na huwag niya magsalita ukol dito. So sabi niya, tumahimik lang siya sa existence ng Shabu Laboratory at anong ginawa nila. At sabi niya, hindi lang isa meron laboratory si Duterte, pati yung mga Chinese na kapartner niya. Meron rin daw sila isang Shabu Laboratory sa Barangay Obrero. At ito daw Obrero ay nagmamay-ari si Michael Yang at saka si Charlie Tan. At meron pa raw isa pa sa loob ng Green Heights Subdivision on Buhangin Diversion Roads. At ito daw lahat ito na nire-remind sila parati na to maintain the code of silence or the code of omerta. So yun po, ito po ang the second part ng series natin. Sa third part ng series natin na Idinetalya rin ni Lascañas yung iba pang mga partner nila at yung ano pang mga negosyante ng mga partner nila na meron na rin mga illegal gambling at na ginagawa kasama rin at may kinalaman rin si former President Duterte na who was still mayor then. So yun po ang second part natin. Sa end ng video nito, makikita nyo yung link sa first part kung gusto nyo malaman more background on this issue, lalo na kung sino ito si Lascañas, ano yung Vera Files. So we are reporting this in the interest of fairness dahil gumawa rin tayo ng similar, mas mahaba pa nga yun, mga 40 vlogs yun <laughs> ginawa natin. Naalala nyo, nung 2022, yung nagbakasyon si Vlogcaster sa Europa at gumawa, bago tayo umalis, gumawa tayo ng series of investigative report laban sa mga Marcoses para ni-remind natin yung mga tao na kung ano yung mga Marcoses, lalo na yung during the misrule of and dictatorship of former President Marcos. So you can check out those investigative series rin po dito sa Vlogcaster Armand Dean. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and see you in my next vlog.